Hello guys, good morning. Grabe, hinihingal ako. So, punta tayo dito sa 7-Eleven at magpapadala tayo papuntang Kaohsiung. Ito yung binili natin kahapon na yung tatlong sapatos, papadala natin dun sa kay
Gerald.
yung ating kamag-anak at ipapadala natin kina Bunso, kina kapatid namin si Jorwin at saka pamangkin guys na sapatos para may panlaro daw sila sa piyesta sa amin sa April. So dahil sakto naman siya pa uwi. So shout out sa iyo ading at pasensya ka na kung meron pa akong dagdag sa bagahe mo. Pero alam ko naman, nag-enjoy na lang kung ano yung big day mo na gaganapin this month, next month. So congrats na lang, congrats sa iyo. At sana tuloy-tuloy na yung iyong ano, more blessing to come. So ito na. Papadala ko na dito 7-Eleven. Dito na tayo. At Siron and Ivan, sana mag-aral kayo mabuti. Yun, ang daming tao. Buti kung tutulungan pa tayo nito. Eh, first time kong magpadala dito guys, di ako marunong. So tara, tanong muna natin dito sa 7-Eleven. Dito na 7-Eleven. Yan, samahan nyo lang ako at magpapa-assist tayo dito sa 7-Eleven. May size din pala. Sinukat-sukat nila kung gaano kalaki.
这个多少钱？
这个啊，4000，4000，对，那个 shoes，对，对。
对，大概多少钱？4000 啊，4000多嘛，对不对？来这边填你的这个，这个是填你的名字，然后这里是你的电话，啊，这边是你另一边人的名字跟电话，对，那你就输进去就好，
这个什么？啊，这个，哦，那个英文呢？
自己打，这边有英文，哎。
啊，好。So, type lang natin yung pangalan natin guys.
Ito sa panahon ito ay tinatype natin yung ating yung details para yung lalabas yung pinaka-resibo dyan at yung pupunta niya na kung saan lugar.
First time natin kasi padala nito.
So gagawin natin dito, tinatype lang natin. Pero first time ko kasing gawin to guys sa totoong buhay ko dito sa Taiwan na magpapadala ng ganito, na ako yung magta-type dyan talaga as in.
Wait lang guys ah.
So ito, ang ano, medyo nahirapan ako dyan dahil minsan bakit yung pangalan ay hindi nakukumpleto.
Anong pangalan niya? Sa <laughs> nagmamadali kasi tayo may pasok eh.
Kulang-kulang yung ano, hindi tanggapin ng computer.
Gerald.
So hanggang natapos ko dyan, hanggang ano, inulit-ulit ko.
Shout out sa'yo, nak. Gerard pala. Gerard.
Tapos hindi ko na talagang ano, sumuko ako.
Ako po, sana hindi nakita.
Siyempre nagpa-assist na ako dun sa isang ano ng 7-Eleven.
Gerard.
At alam mo na kasi once na nagpatulong ka naman sa kanila, talagang tutulungan ka nila guys.
Tama nga.
Ganon ka sa ano sa kanila, kaganda sa 7-Eleven.
Gerald nga.
At talagang i-assist ka nila. Dito nakailang ulit-ulit talaga ako dyan guys, promise.
Ay, bawal.
So akala ko yung ano, yung mga pangalan yung iniisip ko na mahaba ba't ayaw tanggapin. Kaya ano na lang.
Ayun niya pala yung ano, space.
Kasi ang mangyari ka sana dito, siya na yung pipick up doon sa 7-Eleven sa lugar nila, kung saan siya malapit ng 7-Eleven. Kaya binigay niya sa akin yung address at saka yung code ng 7-Eleven kung saan ibabagsak yung aking ipapadala.
Wait lang guys ha. Baka magkamali tayo, mahirap.
Kaya ganun ka convenient store yung ano, yung padala na 7-Eleven talaga, as in tiwala ka rin dahil meron siyang kasamang insurance yan.
Wait. At ano pala guys, may ano, mahaba daw yung pangalan, hindi kaya. So sa iba nating ipapadala na ano sa ano yata ka.
So ang gagawin na lang natin, baguhin natin, at yung gagawin natin ay for pick up na lang. Pipick upin nila dyan at tapos i-deliver na lang sa mismong ano, mismong address kung saan may address at company, para mas ano guys, para mas mabilis at pero mas mahal yung bayad. Yan, nag-assist sa akin si ate.
Ay, <laughs> andun na. So bukas daw guys na matatanggap niya to. Ayan sa so busy pa siya guys. So ayan na. So pala pag mga ganyang bagay guys, yung ano ba yung isang pinapadala na ano sa ang logo niya ay pusa. Cat, ano ba yun? Yung parang ano sa atin guys, parang ano Yun, naipadala na natin yung ano, sapatos ng mga pamangkin natin. Sana matuwa sila. Kahit papano eh, kahit man ano lang yon, magkano lang yon, mumurahin lang yon. So, kahit papano, eh, sana ma-appreciate din nila guys. Diba? Malaking bagay na rin na sana mag-aral sila mabuti. So, yun lang nga guys. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Stay humble. See you when I see you. Peace out.